My God! Talagang nagpapaniwala kayo dito. Sabi dyan, di ba ito yung tokmol na ano daw kuno? Member daw kuno ng Davao Death Squad. Basahin natin. Arturo Lascañas, former police officer and one of the original members of the Davao Death Squad, <laughs> talked to Vera Files columnist Antonio Montalvan II recently about former President Rodrigo Duterte's involvement in illegal drugs. Ay, grabe, no? Patanga sila ng patanga. Alam niyo kung ano-anong pinag-aakusa mo. Lalo na ikaw, ikaw na siopaw. <laughs> Di ba? Eh, napatawag ka na nga sa Senado, wala ka namang napatunayan kung ano-ano ang mga, di ba? Kung ano-anong mga paratang na ibinabato mo, no, kay former President Duterte. Eh, wala ka na. Hindi nyo nga napatunayan. Di ba? Sabi pa niya dyan, if he was telling the truth and against my words, why not face me face to face in the ICC? <laughs> Ay, Diyos ko. Nakakatawa lalo na itong Vera Files kasi pinagdidikdikan nila na si former President Rodrigo Duterte ay may involvement daw sa illegal drugs. Diba? Tanga ba kayo? Halos makipagpatayan na nga si former President Duterte. Di ba? Para lang itigil yung illegal drugs. Tapos, siya ba ang magiging pasimuno niyan? Alam nyo, ang tanga-tanga nyo. Ewan ko no, pero talagang ang maniniwala lang talaga dito, nako, number one bobo at tanga talaga. Si former President Duterte nga, di ba, ang nanguna sa war on drugs. Tapos, pag-iisipan nyo na involved siya sa illegal drugs. Eh halos kulang na nga lang balatan niya ng buhay yung mga adik eh. Di ba? Yung mga involved sa illegal drugs. Tapos aakusahan nyo na si former President Duterte ay involved sa, di ba, sa illegal drugs. Ay, grabe talaga no, napaka, ewan ko ano na, Diyos ko, kung ano-ano na lang. <laughs> Kung ano-ano na lang ang mga pinagagagawa nyo. Alam nyo, huwag kayong puro salita. 'Di ba? Kung involved talaga si former President Duterte, no, sa illegal na droga, huwag kayo puro salita. 'Di ba? Magpakita kayo ng ebidensya. Alam nyo, ay nako, itong mga taong to, hilig lang talaga nila ang mang-akusa ng mang-akusa. Alam nyo, lumang tugtugin na yan eh, no? Lumang tugtugin na yung pinagagagawa nyo. Magpakita naman kayo ng ebidensya, no? Magpakita naman kayo ng pruweba nyo. Huwag kayo puro satsat.
Tapos yung mga inaakusa nyo pa talaga, sobrang <laughs> imposible. And sus, itong mukhang to, di ba? Iaso to ni Trillanes eh. Di ba? Amo nito si Trillanes eh. Di ba? Kaya tanga lang talaga ang maniniwala sa mga taong to. Tanga lang ang maniniwala kay Trillanes. Ay nako, better luck next time, Diyos ko. Di ba? Ang dami niyong pwedeng iakusa, ito pa.